Ipinagdiriwang ngayong buwan ng Setyembre ng probinsya ng Maguindanao del Norte ang ikatlong founding anniversary ng lalawigan. Bungad ng selebrasyon ang makulay na parada ngayong araw. Pakakaabangan din ang iba't ibang kompetisyon at papremyo sa pagdiriwang. Nanawagan naman si Governor Datu Tucao Mastura na magkaisa at tigilan na ang rido o away pamilya. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Makulay na parada ang hudyat ng pagdiriwang ng ikatlong taong pagkakatatag ng probinsya ng Maguindanao del Norte na sinimulan ngayong araw. Pinangunahan ito ni Governor Datu Tucao Mastura at Vice Governor Datu Marshall Sinsuat, kasama ang mga board members ng probinsya.
I now declare formally the opening of the third first anniversary of the province of Maguindanao Norte. Nauka ku saguna su programa, uka su programa nu Maguindanao Norte, pangeni tanu sa Allahu Ta'ala sa mapia i kananalayap tanu. Bismillah.
Ako po ay taos-pusong bumabati sa bawat isa sa inyo, mga lider, mga lingkod bayan, at higit sa lahat, ang ating mga kababayan na patuloy na naging bahagi ng ating sama-samang paglalakbay tungo sa kaunlaran. Ngayong taon, dala natin ang temang Rooted in Heritage, Rising in Unity. Isang paalala na habang tayo ay patuloy na umaangat, hindi natin kailanman makakalimutan ang ating pinagmulan. Ang ating kasaysayan, kultura at paniniwala at patuloy na nagsisilbing matibay na ugat at gabay na nagpapalakas sa atin bilang isang bagong lalawigan. Bilang mga kauna-unahang elected officials ng ating mahal na probinsya, ito ay isang napakalaking karangalan, may kaakibat na mabigat na pananagutan at responsibilidad. Ngunit sa tulong ng tiwala ng ating mga kababayan, At isang diwa ng pagkakaisa at tunay na paglilingkod. Patuloy tayong babangon at uusad tungo sa isang progresibong probinsya. Hindi madali ang landas ng pagtatag ng isang bagong lalawigan. Ngunit napatunayan nating posible ito sa kagalingan ng ating kakayahan ng ating mahal na governor.
Today, we gather not only to celebrate the third founding anniversary of our province, but also to honor the spirit of our people, our history, and our shared aspiration for the future. This milestone serves as a reminder that we are a young province, yet deeply rooted traditions and values that guide us towards unity and progress. As I would have said that this is a young province, I would rather say that this is a grand, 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 grand son or daughter, kung lalaki o babae, ng dating Maguindanao, Sultanate of Maguindanao. Nakakalungkot na bumalik tayo sa istorya ng Maguindanao para sa kaalaman ng lahat. Hindi po ibig sabihin ng Maguindanao, yun ay yung dating Maguindanao. Yung hindi nakakaalam, tignan ninyo sa mapa, the whole old Spanish map. Makita ninyo na ang Maguindanao ay yung buong island ng Maguindanao or Mindanao, as we call it. Mula sa Davao, sa Sarangani, sa Zamboanga, sa Agusan, ay parte yan ng dating Maguindanao during the Sultanate of Sultan Kudarat I. Kaya nakakalungkot na tayo mga Bangsamoro ay wala nang natitira sa atin kundi katiting na probinsya.
And this is a part of history. Ganyan lang naman kung there is development. The theme of this year's celebration, rooted in heritage, rising in unity, is both timely and meaningful. It captures the essence of who we are as people of Maguindanao del Norte and as Filipinos. Our heritage is not only a record of the past, but also a living force that continues to shape our decisions and inspire our journey. Unity, on the other hand, is the bridge that connects our shared roots to the bright future we dream together.
Binuksan din ngayong araw ang Travel and Trade Expo sa probinsya.
Third founding anniversary, but this is the first anniversary na ang provincial government ng Maguindanao del Norte is finally home dito po sa ating provincial government center. So alhamdulillah, sinikap po, of course, special recognition sa mga nag-effort para maayos agad ang ating gymnasium, makapagpagawa ng bagong stage, makapaglagay tayo ng bagong atip and everything, including our fans. Nandyan sina engineers, sina GSO, and everyone na nag-supervise at tumulong sa pag-prepare ng ating venue. Also, ang ating mga department heads na nag-prepare, of course, doon sa ating site para sa ating expo. So we are all really excited. We have a month-long celebration. So I hope lahat ay masaya, willing to participate, ready makipag-compete in the name of sportsmanship. Of course, wala magsusuntukan, ha? And yun, kung sinong pinakamatagal hindi mahulog sa kabayo sa horse show, syempre may special na premyo. Joke lang.
Sa kanyang talumpati, nanawagan si Governor Datu Tucao Mastura na tigilan na ang rido o away pamilya.
Alam ko na isang problema ng ating probinsya ay yung mga rido-rido. Kaya kailangan masugpo natin ito. Kailangan magkaroon tayo ng formula. Kasi pinag-aaralan ko yung mga rido-rido ever since I was a mayor, the early part of my mayorship. Sometimes or all the time, yung rido nagiging repeatedly done kasi po sa yan ay kultura ng ating mga kadugo. Ugaid na tananan tanu den i nia kapridu-ridu a nia, genekan tanu kapridu-ridu a nia, ka da kakua tanu lun. Kapegkaiped bu Bangsamoro.
Napupuna ko rin na sa akin lang ito, sa akin lang ito. Mali yung sistema natin na bumibigay lamang ng blood money. I want to talk about this kasi kahit saan ka mag-ano, rido, rido, rido. Labi labi ko dyan sa North, ano, South Maguindanao. Ya ku penggula na kapataya, ya su lusud sa tian. Ikaisa a kaproblema tanu sia. U Maguindanao na ku kagina sekitanu mategel i kapridu. Ha? Ikaisa a problema tanu, na nia ba kapenggay na sa diyat. Katawan nu i diyat, timbang a pamayadan ka su minatay. Bali su pamunu, kapia ginawa nin ka nan bun mambu si mayor, nan bun si datu na pag-contribute para ipagenggay kanu pinatayan. Su laki a kailay lun na magisa-isa tanu. Sambian tanu i sistema tanu nia, di pakasugat i sistema. Ugaid na ria laki a suggestion. Sia sa kami sa Sultan Kudarat, u aden ridu, u aden nakapatay, na bagu i-settle, bagu mbitiaran i manga blood money na pailan muna sa kaso, bilanggun, ka endu nin katapangan i kayaw na naraka jahanam sia sa dunya. Na endaw i kinabunu na nan i manga kuana ka, manga pagali ka maya aturan tanu na pi-contribute. Kapanguanan sa manga mayor, kapangendian sa contribution sa manga mayor. Ay pagon, ay pamayad kanu minatay. Alang-alangan pendagang i kapapatay. Pembitiaran ku inia ka nia ba i masla a benal a problema tanu sia sa Maguindanao. Magidsan i Maguindanao Norte, Maguindanao Sur. Pakaya benal sa manga lusud tanu nia sa tian a manga Kristiano. Ya bu pembutang-butang. Ha? Mataw tanu gay tumakbir, Allahu Akbar. Ugaid na di tanu ikagilek su Allah Ta'ala. Matag tanu sa Allahu Akbar na da kanu pamusungan tanu i gilek tanu kanu Allah Ta'ala. Ka amayka benal i gilek tanu, na di ta matika i lusud ta sa tian. Apia ngin i kalek nin. Na di ta matika.
Samantala, sa buong buwan ng Setyembre, kakaabangan sa mga susunod na araw ang Fun Run, Jiu-Jitsu, Grappling Championship, Kabalugan sa Maguindanao, Quran Reading Memorization, Street Dance Competition, Volleyball, Football, Basketball, Pickleball, Kulintang Competition, gayon din ang iba't ibang serbisyong medikal at bloodletting activity. Tema ng selebrasyon ngayong taon, Rooted in Heritage, Rising in Unity. Jen Garcia, IMINDS PHILIPPINES.